Hello, good morning everyone. A blessed Thursday. So, dito na naman ako sa labas. Magdi-deliver muna ako, guys. Sige, mamaya ulit. Medical Plaza. Grabe ng init ngayon dito, guys. Diyan ako pupunta sa may Goodyear kasi diyan yung may nag-order ng payong. So, dadaan muna ako dito kay Nang Amy kasi baka kumuha din.
Oo, katanaw ko gani. Galubot, kalawig, kalawig na.
Ano guys, pauwi na tayo kasi nag-deliver naman na yung portable stand fan tsaka umbrella tsaka yung reading eyeglass. So uwi muna ako kasi ano na, trabaho, magluluto pa. Pagkatapos magluto, pupunta naman ako ulit sa isang mga customer, kumbaga. Dadaan muna ako sa NCMB kasi may order doon. So, okay, sige, mamaya ulit.